Sira yung B M S nito. Palit tayo ng B M S guys. Problema, wala pala tayong B M S. Wala akong available na B M S guys. Patay tayo dyan. Kainis. Hindi natin siya ma-repair guys kasi wala tayo is. Ang akala ko mayroon. So check na lang natin to. Kasi ayaw gumana to. <clears throat> So kuhanin natin yung buong sukat niya dito sa kanyang voltahe na dapat ay eighteen volts. Ang ating na reading is one point so one point two. So ang ibig sabihin nun, kahit anong isasalang mo dyan is hindi nagagana yan. Ngayon, check natin dito sa ating positive side, bawat isa, no? Check natin yung battery. Kung saan ba yung problema, kung dito ba sa B M S or dito sa mga battery. Check natin guys. Ganito lang mag-check niyan guys. Check natin eh, three point eight. No? So mataas yan kung tutuusin. Good ang ating battery. Sa pangalawang battery, three point eight. It means good pa rin ang ating pangalawang battery. Ang ating pangatlong battery, three point eight din. So ibig sabihin good pa rin ang ating pangatlong battery. Dito tayo sa pang-apat. Sa ating pang-apat guys, three point seven. So good pa rin siya. Hmm. Uh, may konting pagkakaiba pero may tolerance yan. So consider yan na good. Pang ang lima. So sa ating panglima is four, four volts, no? So ang ibig sabihin nun is lahat ng battery natin guys is good. Ngayon kung ating sukatin dito sa kanyang pinaka-out terminal ng ating mga Makita drill, <coughs> ang kanyang reading guys is one point two volts. So napakahina, no? So hindi siya pwede. So malinaw to guys na ang ating dapat palitan is kanyang B M S. Ang problema, wala akong available na ganitong klaseng B M S ngayon. Naubusan tayo. So hintay muna tayo guys ng ano. Hintayin muna natin yung bibili tayo. Yeah. So hindi natin siya ma-repair ngayon. Nakakalungkot. Pero ganun talaga.
Kasi kailangan nating maghintay. So ikabit lang natin to guys pansamantala. So hanapin lang natin yung harap. Check natin kung tama ba to. So yan, tama yan. Baligtad pala. Yan. <clears throat> So hindi mo natin siya ma-repair ngayon guys kasi wala tayong B M S. Wait na lang tayo ng panibago. So ganun lang yun guys, no? Kapag ka hindi na gumagana ang inyong drill, check natin kung saan ba ang problema, sa B M S ba o sa battery mismo. So sa kanyang kaso na ito guys, ay B M S ang kanyang problema kasi ang battery niya is good. Wala, hindi natin siya ma-repair. So pending muna to. Lagay muna natin siya dyan. So itong isa, mayroon din tayong i-repair dito, no? Check din natin siya. So ito naman is twelve volts. Kanina twenty-one volts yung sinukat natin. So ito yung kanyang out, no? Negative, positive, twelve volts. So check natin dito. So ang kanyang voltahe guys is hindi man lang umabot ng one, no? point five lang siya. So napakababa. So check natin yung battery. Same din sa check natin kanina, point eight. <clears throat> So itong battery ito guys ay hindi na maganda yan, no? So pag ibig sabihin point eight na yung battery, hindi na maganda to. So patapon na ito. Dito naman is point three, wala na, hindi na maganda. Itong pangatlo natin, So itong pangatlo natin guys is nire-reading pa na niya yung three, no? So naging three volts pa siya. So itong isa na ito is good pa, pero itong dalawa wala na. <clears throat> So may tendency na itong kanyang B M S is good pa to. No? Kasi kung ating sumahin yung uh, kanyang reading <clears throat> mula sa kanyang positive, no? So ito yung kanyang positive. Check natin. Hindi tayo dadaan sa isa sa kanyang B M S. Sa battery tayo magsukat. Sa kanyang B M S is three point seven. Ah, sa kanyang battery, no? Uh, twelve volts yung pangkalahatan. Sukatin natin. zero point three volts, no? zero point three volts. Hindi tayo dumaan sa B M S guys, no? Ngayon idaan natin sa B M S. Ang nakalagay dito is zero point five, no? zero point five. So malalaman mo guys kung okay pa yung B M S kapag binasa niya dito yung zero point three. Kasi kung tutuusin, sira na kasi yung ibang battery nito. Ito na lang isa guys, yung good, oh. Ito yung nagbabasa ng three volts. Pero itong dalawa na to, wala na. Itong pangalawa at saka itong pangatlo, wala na, hindi na siya. Ngayon kung i-reading natin yan, na hindi dumaan sa B M S, zero point three. So itong battery na to guys, sira to, itong dalawa na to. And then zero point three, tignan natin guys kung babasahin niya ang zero point three sana dito. Ngayon kung i-reading naman natin dito guys is zero point four, point five, no? Ayan, no, zero point five. So yung zero point five niyan guys, pati itong ating B M S, no? Pati B M S sira. So sira to. Hindi ko alam kung ano nangyari dito. Pero baklasin na natin to guys. Tanggalin na natin to isa-isa. Yan. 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 <clears throat> Yan. So wala na to.
Putulin natin to guys. Yan. <clears throat> Wala na siya. Check ulit natin kung saan dito. Sira. <clears throat> So ito yung good. Ito naman sira din, point eight. So yun guys, ito yung good. Ito yung dalawang sira. <clears throat> So original ng mga battery ito guys, pero nasira. Okay, sunod na natin i-repair to kasi wala tayong mga B M S guys. Ito mayroon tayo. Kaya lang, i-check ko muna kung papayag yung, kasi pag nagpalit ako nito is palitan ko na lahat to, itong tatlo. So ipakita ko muna tong reject doon sa may-ari. Pakita ko muna to. Kasi ito na ngayon natira na good sa kanya. So actual kong isusukat yung voltahe nito para makita niya na reject na. Ganun lang ang repair. Siguro ginagamit to pang ano, ilaw ng kanyang ano, twelve volts. So okay. Pati ito palitin to guys. No? Sira to. So mayroon tayong pamalit nito. Ang problema, yung battery kasi is kailangan natin siyang, halimbawa ito, dapat kailangan din natin lagyan siya ng ganito. Hindi natin siya pwedeng lagyan ng iba-ibang katulad nito, iba-ibang milliamps kasi hindi siya bagay. <clears throat> So ito kasi is three point three point six volt, uh, ano ito, three thousand five hundred milliamps to. So magandang klaseng battery ito. Ito naman is mga local lang to. Ah, nasa one thousand eight hundred lang. Walang nakalagay na, ah, one thousand two hundred guys. one thousand two hundred milliamps. So mababa to. Hindi siya pwedeng partner dito guys. Okay guys, for today's video regarding battery, maraming salamat sa mga panonood niyo guys. Until the next vid, bye bye. <coughs>